Hello mga person ko, magandang buhay, and this is my another vlog. Enjoy watching! Birthday nga po pala ng asawa ko ngayon. Sabi ko sa kanya sa birthday niya ay manood kami ng sine. Kahit ayun lang ay may magawa kami or may ganap sa kaarawan niya. Saktong-sakto ay showing pa rin ang Hello Love Again ni Miss Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung mapapansin nyo mga person ay parang malat or paos ang boses ko dahil may sipon nga ako at inuubo rin. Pero carry naman, kaya ko naman mag voice over. Sabi ko nga sa asawa ko ay siya na lang mag voice over, kaya lang hindi siya sanay. Hayaan nyo balang araw ay tuturuan ko siya para gayahin niya na rin ako. Nagbabiyahin na nga po pala kami dyan mga person. Pakwento ko lang po sa inyo mga person ko na ang asawa ko ay hindi niya naman sineselebrate ang birthday niya. Kaya nung sinabi niya yon ay sabi ko sa kanya na ngayon kasama mo na ako na kapag magbe-birthday ka ay palagi nating isa-celebrate yan. Hindi pwede hindi. Kapag birthday niya ay feeling ko ay birthday ko na rin. Dito na nga po pala tayo sa S M Pampanga mga person ko. Makikita niyo po dyan ay inaayos na po ng aking mahal na asawa ang aming motor. Dyan po kami nagparking. Pati yung mga helmet po namin ay dyan na lang po nilagay kasi naman po ipatago pa po namin dahil may bayad yun. Makikita niyo po ang birthday celebrant ay feel na feel niya po ang paglalakad. Habang binibidyohan ko siya dyan ay natatawa ako. Siyempre, gwapong-gwapo din ako sa aking mahal na asawa. Pumasok na nga kami dyan sa mall at nag-C R muna nga kami. After po namin mag-C R ay sabi ko sa kanya dali-dali na kaming pumunta sa may cinema dahil yung showing ng Hello Love Again ay five fifteen po. Mga lagpas four thirty na rin po kami nakarating dito. Nag-escalator na nga po pala kami papunta dun sa cinema. Nag two o'clock nga pala kami sa trabaho para lang ma-celebrate namin ang kaarawan niya. Kahit na feeling ko ay kulang yung oras ay nag-go pa rin kami kasi kinabukasan ay may pasok din. Kasura ng buhok ko mga person ko, wala din kasi akong balak na magpareban ngayon. Baka next year mga September or October na lang ako ulit magpapareban. Ay rugo, kalwat. Nandito na po tayo sa may food court. Dadaanin po natin ito bago tayo makapunta sa may cinema. Akala ko dito banda, ngayon pala sa kabila. Hindi pala naka-open yung cinema doon. Nagmamadali na ako dyan kung makikita nyo mga person ko kasi po pagkatapos namin bumili ng ticket ay bibili kami ng pagkain para may kinakain kami habang nanonood po ng sine. Gusto ko kasi masimulan namin ang aming papanoorin kasi nga po ay mga oras na rin po kaming nakarating dyan. Sabi ko po sa inyo eh, kulang po talaga yung oras. Pero sakto lang dahil nakahabol po kami at nakabili kami ng pagkain namin dyan. At kung seven o'clock naman po kami manonood, ayun po yung last showing, ay lalo po kaming gagabihin.
Kahit po pala on its second week na, ang Hello Love Again ay marami pa rin po pala talagang nanonood. Makikita niyo po dyan, marami pong nakapila. Now showing din po pala dyan ang Moana. Yung ibang nakapila siguro dyan ay Moana ang papanoorin nila. Dito na nga po pala kami at bibili na po kami ng ticket namin dyan. Sabi nga pala ng asawa ko dyan ay dapat pala nagpa-reserve na kami ng ticket dahil pinakita ko sa kanya nung nakaraan ay dinownload ko ang S M Cinema. Nakita ko kasi doon ay wala pa naman nagpa-reserve kaya sabi ko ay bibili na lang kami ng ticket dito. Ngayon pala ay marami rin palang manonood sa araw na ito. Bumili na nga rin pala ng popcorn dyan ang asawa ko. Sabi pala ng titinda ay pumasok siya at dun sa loob pumila muna. Agad-agad pa mo siyang bumibili. Ngayon pala ay meron po palang pila dito. Alam ko lahat naman tayo na kapag nanonood ng sine ay hindi pwedeng mawala yung popcorn. Pinapabili ko nga rin po pala dyan ang aking asawa ng tubig. Kaya lang sabi ko ay wag na dahil nakita ko yung mga pumapasok sa may cinema ay may bitbit na tubig. Libre lang pala yon, bibigyan kanila per person. Dati kasing nanood kami ay wala namang ganon. Buti na lang nakita ko kung hindi madami kaming tubig. Hindi na rin kami bumili dyan ng mga soda-soda pa. Nakabili na nga po pala kami ng popcorn. Ngayon pipila po ang aking asawa dun sa maraming pila kanina. Hindi ko na nga po pala nabidyohan yan. Nakita nyo rin po na bumaba ako dahil bumili ako ng buko shake. Balik ko nga pala, nakita ko ang aking asawa ay nasa gilid na. Hinihintay niya na lang pala ako para makapasok kami. Ayan nga po pala ang sinasabi ko na may libre naman po palang tubig. Kaya tama lang na hindi ko pinabili ang aking asawa para tipid. Maglalakad na po pala kami yan papunta sa may cinema. Sa Cinema six po kami. Sa Cinema six, showing ang Hello Love Again. Mali pa nga ang aking asawa dyan, dire-diretso pa mo siya. Sabi ko sa kanya ay sinusundan ko lang siya. Maririnig niyo na po dyan ang theme song ng Hello Love Again.
Sinasamahan lang kita din. Saan tayo lalagay? Tanong sa kanila.
H nine.
Tanong mo na sa kanya din. Baka bumaha dito mismo.
Saan ako doon?
Tapos na nga po pala ang pinapanood namin dyan. At nakita nyo rin po kaninang umuupo kami ay meron pong matanda na nanonood. Hello po sa inyo, Lola. Nagustuhan niyo po ba yung pelikula? Ang Hello Love Again ay drama at romance din. Pwede rin siyang comedy dahil may part doon na si Joross ay nagpapatawa. Ang kwento po neto ay tungkol sa dalawang nagmamahalan. At syempre sila ay O F W sa ibang bansa. Kaya kudos sa mga O F W na ginagawa ang lahat para sa pamilya nila. Yung love story naman po nila, minsan man po itong nawala or naghiwalay po sila, ay hindi naman po ito mawawala lalo na kung mahal niyo talaga ang isa't isa. At maghintay lang kayo hanggang sa maging ready na kayong ulit dalawa. Happy ending po yung movie at kinasal po sila. Kaya always find our tahanan. Ako kasi nahanap ko na ang aking tahanan. Ayun po ang review ko sa movie na yon. Alam ko rin po na may iba rin po kayong review. Congrats po sa cast po ng Hello Love Again. Nabalitaan ko po na billion na po sa takilya. Nandito nga po pala kami ngayon sa may Surplus. Matagal na po namin gustong bumili ng karaoke dito. Yung sinasabi ko pong karaoke ay wireless karaoke speaker with handle and dual microphones. Kaya kung gusto niyo pong bumili kahit hindi kagandahan ang ating mga boses ay bili na kayo dito sa may Surplus. I-check nga po pala dito ang aming nabili kung may damage or gumagana po. two thousand po ata talaga ang price neto, pero dahil kapag meron kang S M A C cards ay magiging nine ninety-nine na lang siya. Dalawa nga pala ang binili namin dyan dahil nagpabili rin ang aking mama. Nabihan ko nga rin pala ang aking asawa dyan na bumili kami ng sapatos niya dahil ayun na lang ang regalo ko sa kanya. Kaya lang sabi niya ay tsaka na lang. Pumunta nga rin pala kami sa may karaoke hub. Kapag pumupunta kami dito ay hindi pwedeng mawala ito.
Bumaba ako sa jeepney kung saan tayo dating magkatabi. Magkahalik ang pisngi nating dalawa, nating dalawa.
Ano kasi kanto ni Regina tsaka ni
Panyo mo sa aking bulsa, o ang kahapon ay naroon pa rin.
Ano na yun?
Tawa nating maalat sa init natin.
thirty minutes nga lang pala kami dito. Dahil oras na rin. Yung asawa ko hilig talaga ang kumanta. Ako rin naman hilig ko din yung kanta lang yung hindi. Pero bakit ganun nga ba ne? Yung ibang kanta maganda yung boses ko pero sa iba, pangit. After namin kumanta, sinabihan ko ang aking mahal na asawa kung saan kami kakain. Sabi niya nga ay Jollibee na lang daw. Ay Jollibee na naman kakung ganun sa kanya. O sige, kung gusto mo Shark's Fin na lang. Pero nakita namin ang Panda Express kaya doon na lang po kami kumain. Pagpasok namin dito ay sold out na rin ang ibang menu nila. Buti na lang meron pang orange chicken. Dahil ayun ang bestseller nila dito. Tapos yung asawa ko ay Mongolian pork na lang yung sa kanya. Dapat yung may beef kaya lang di na available. Bumili nga rin pala kami ng fortune cookies. Kada order pala kung ilan kayo ay bibigyan naman din pala kayo. Binigyan nila kami ng dalawang piraso. Ayan nga pala yung sa akin. Experience the present rather than rebelling in the past. Ibig sabihin, hayaan na yung nakaraan. Ang importante ay yung ngayon. Ganun yon. Yung sa asawa ko naman, make time to enjoy the fruits of your labor. Ibig sabihin, i-celebrate natin yung mga panalo natin sa buhay. Ganun yon. Ganyan po ang sa loob ng Panda Express. Nakakain na rin po ba kayo dito? Kami po, first time po namin dito. Nga po pala ang orange chicken. At yung sa asawa ko naman ay Mongolian pork. Sabi ko nga pala sa asawa ko dyan, ay masarap naman pala dito. At sulit. Akala ko ay konti lang at hindi kami mabubusog. Pero nung kumain kami ay busog na busog kami. Ang Panda Express po ay American Chinese food. Sa susunod nga ay kakain kami ulit dito at titikman natin ang iba nilang mga siniserve or menu. At aagahan na rin ang pagpunta para hindi maubos ang menu nila. Nyaman ng mangan, mangan tamo po. Masarap din po ang fried rice nila dito, hindi siya masyadong oily, saktong-sakto lang po talaga. Kaya sabi pa ng asawa ko, ang sarap ng sinangag nila. Tapos na nga po pala kaming kumain dyan. Bago kami umuwi, sabi ko sa asawa ko ay pipicturan ko siya. Sayang naman yung outfit niya. Yung polo niya po pala dyan ay susuotin sana nung nag-prenup kami. Kaya lang sabi ay wag na daw yun. Kaya first time niya lang suotin yung damit na to. Kapogi na talaga ng asawa ko. Tapos ko na nga palang picturan dyan ang asawa ko. Pauwi na rin po kami dyan. Biyahe na po tayo. Patapos na nga ang araw na ito at nagpapasalamat ako ay nairaos namin ang kaarawan niya na kahit papano lang ay na-celebrate namin. Tsaka na yung cake at regalo niya, pwede ko naman siyang ibili kahit hindi niya birthday. Yun lang mga person ko, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Magandang buhay po!